Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa hinukay na kayamanan sa Pilipinas na kayang sirain gamit lang ang dalawang daliri hanggang sa mansyon na nagpakilabot sa mga tao dahil sa hindi pangkaraniwang araw-araw na training routine ng isang alamat, ay pag-usapan natin ang sampung patunay na hindi tao si Bruce Lee. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Daliri lang. Kaya mo? Hindi kapani-paniwala ang lakas at disiplina ni Bruce Lee pagdating sa kanyang training routines. Sa isang bahagi ng kanyang pag-iensayo, ginawa niyang personal na hamon ang pag-push up gamit lang ang isang kamay at sa ilang pagkakataon ay dalawang daliri pa. Ipinakita niya kung paano maging posible ang tila imposibleng gawa. Araw-araw niyang tinitest ang hangganan ng kanyang katawan, ginagawa ang hanggang two hundred one-handed push-ups, one hundred push-ups gamit lang ang thumb, at mahigit one thousand five hundred regular push-ups sa isang session. Hindi ito para magyabang, kundi para patunayan na sa determinasyon, walang limitasyon. Hindi lang basta lakas ng katawan ang kailangan dito, kundi ang mental na tibay at kontrol sa bawat galaw. Para kay Bruce, ang pag-iensayo ay hindi lang pisikal, kundi isang disiplina ng isip at katawan. Ginagamit niya ang kanyang kakayahan para ipakita na kahit ang pinakamahirap na bagay ay kayang matutunan basta't may sapat na tiyaga. Walang duda, ang kanyang makakakaibang exercise routines ay patunay na wala siyang sinasayang na pagkakataon para maging mas mahusay. Number nine. Focus ng Kampiyon. Ang pagiging mabilis at malakas ni Bruce Lee ay kilala sa buong mundo, pero ang isa sa mga tunay na sikreto ng kanyang tagumpay ay ang kahusayan niya sa focus at precision. Sa bawat suntok na kanyang ibinabato, hindi lang ito basta malakas, ito ay eksakto sa target, parang kalkuladong kalkulado. Sa mga laban, kahit gaano ka-intense ang sitwasyon, nananatili siyang kalmado, alerto at matatag. Dahil dito, mahirap siyang tapatan, parang palaging isang hakbang ang kanyang isipan kaysa sa kalaban. Ang ganitong klase ng disiplina ay bihira at nagpapakita ng tunay na mastery sa martial arts. Ang lakas ng isang fighter ay hindi lamang nasusukat sa dami ng kanyang galaw, kundi sa linis at tiyak ng bawat strike. Kaya sa bawat training ni Bruce, pinagsasabay niya ang mental at physical conditioning, isang kombinasyong nagpapalakas sa kanya hindi lang bilang mandirigma, kundi bilang tao. Sa kanyang mga demonstrasyon, makikita ang harmony ng isip at katawan na parang isang artist na ginagawang sining ang bawat galaw. Number eight. Sipa ng Panahon.
Ang mga sipa ni Bruce Lee ay hindi lang basta malakas. Sila ay parang bagyong kayang magpalipad ng kalaban. Gamit ang training shield, nagagawa niyang magpakawala ng isang sipa na literal na nagpapalipad sa sinumang tinatamaan. Pero hindi lang ito basta brute force, dahil ang bawat sipa niya ay kalkulado, eksakto sa tamang anggulo, at may bilis na hindi halos makita ng mata. Kahit hindi mo siya nakikita, ramdam mo ang impact ng bawat galaw niya. Parang isang alon na biglang bumangga. Ang katawan ni Bruce Lee ay sinanay hindi lang para umatake, kundi para kontrolin ang bawat galaw mula ulo hanggang paa. Ang kanyang mga sipa ay sining, hindi lang sandata. Sa likod ng bawat sipa ay taon ng disiplina, paulit-ulit na ensayo at hindi matitinag na determinasyon. Kung ang kanyang one-inch punch ay isang alamat, ang kanyang kicks naman ay patunay na buong katawan niya ay sandata sa sarili nitong klase. Number seven. Training na Bakal. Hindi kontento si Bruce Lee sa mga ordinaryong gamit sa ensayo. Kaya naman gumawa siya ng sarili niyang training gear. Isa sa pinakatanyag dito ay ang punching bag na may bigat na three hundred pounds na may bakal sa loob. Espesyal na idinisenyo para kayanin ang bagsik ng kanyang mga suntok. At hindi lang yon, gumamit din siya ng seven hundred pound bag para sa kanyang mga brutal kicks. Ang ganitong klase ng dedikasyon ay hindi mo basta-basta makikita kahit sa mga atleta ngayon. Ang mga gamit na ito ay hindi para magyabang, kundi para lalong itulak ang sarili niyang hangganan. Gusto niyang siguraduhin na kahit gaano kabigat ang kalaban, kaya niyang bumangga at magpatuloy. Ang custom gear na ito ay sumasalamin sa kanyang prinsipyo na walang shortcut sa greatness at ang tunay na kampyon ay handang gumamit ng kahit anong paraan para lalong humusay. Sa pamamagitan nito, pinatunayan niyang ang tunay na kalakasan ay hindi lang galing sa katawan, kundi sa puso at isipan. Number six. Lakas sa katawan. Sa unang tingin, hindi mo aakalain na ang lean at maliit na katawan ni Bruce Lee ay may tinatagong lakas na kayang talunin ang mga mas malalaki sa kanya. Ngunit, hindi siya basta ordinaryong martial artist. Ang kanyang training regimen ay sobrang intense gamit ang punching bags na may bigat na over one hundred thirty-five kilograms. Habang ang iba'y hirap na sa fifty kilograms, siya naman ay literal na binabasag ang limitasyon ng human strength gamit ang mga sandatang ito.
Hindi lang pisikal na lakas ang kanyang ipinakita, kundi isang leksyon sa disiplina at consistency. Walang araw na lumilipas na hindi niya pinapanday ang kanyang katawan para maging mas malakas kaysa kahapon. Ang ganitong klase ng power na hindi mo agad makikita sa panlabas ay isang patunay na hindi laki ng katawan ang basehan ng tunay na lakas. Sa likod ng bawat suntok ni Bruce Lee ay taon ng sakripisyo at walang sawang pagsusumikap. Number five. Pingpong na may nunchucks. Sa isang eksenang tila galing sa sci-fi, ginamit ni Bruce Lee ang nunchucks para maglaro ng table tennis. Imbes na racket, ang mabilis at maliksing armas na ito ang ginamit niya para makipagpalitan ng bola. At hindi lang basta matamaan ito, kundi may kontrol at rhythm pa. Ang bawat palo niya ay eksakto, parang choreographed na laban ng precision at bilis. Ipinapakita lang nito kung gaano kataas ang mastery niya sa mga kasanayan na hindi kayang sabayan ng karaniwang tao. Ang eksperimentong ito ay hindi lang para sa palabas. Ito'y isa sa mga halimbawa kung paano niya pinapagana ang kanyang creativity bilang martial artist. Para kay Bruce, ang martial arts ay hindi lang suntok at sipa, kundi isang sining ng ekspresyon. Kahit sa pinaka-absurd na ideya tulad ng table tennis gamit ang nunchucks, kaya niyang gawing lehitimong eksibisyon ng focus at galing. Isa lang ito sa maraming dahilan kung bakit siya'y hindi lang atleta kundi tunay na rebolusyonario sa sining ng pakikipaglaban. Number four. Bilis na di maabutan. Sa isang karate tournament noong nineteen sixty-seven, pinatunayan ni Bruce Lee na hindi lang siya mabilis, kundi imposibleng habulin. Kahit si Vic Moore, isang ten degree black belt, ay hindi kinaya ang lightning fast na suntok ni Bruce. Sa bawat galaw niya, parang nawawala siya sa paningin ng kalaban at bago pa makareact ang mata, tapos na ang strike. Ang kanyang bilis ay hindi lang nakakagulat kundi nakakabaliw sa mga nakakakita. Hindi lang basta quick reflexes ang meron si Bruce. Ito ay isang level ng speed na sinamahan ng matinding disiplina, instinct at precision. Ang kanyang kakayahang maging invisible sa bilis ay naging pamantayan para sa mga martial artist at action stars. Sa mundo kung saan ang lakas at bilis ay madalas paghiwalayin, pinagsama ito ni Bruce at ginawa niyang armas na walang kapantay. Number three. Tunay na laban sa pelikula.
Binago ni Bruce Lee ang eksena sa pelikula pagdating sa laban. Habang karamihan ay umaasa sa choreography at stylized na galaw, siya naman ay humugot ng totoong impact sa bawat suntok at sipa. Gusto niyang ang bawat eksena ay ramdam, hindi lang tingnan. Sa kanyang mga pelikula, ang contact ay real at ang energy ay raw, parang tunay na laban sa lansangan. Dahil dito, naging mas makapangyarihan ang bawat eksena at mas tumatak sa mga manonood. Hindi siya nakontento sa visual flair. Ang gusto niya ay authenticity. At sa kanyang dedikasyon, binuksan niya ang pinto sa bagong standard ng action films. Ang kanyang impluensya ay makikita pa rin sa mga modernong pelikula, kung saan ang realism sa fight scenes ay naging pangkaraniwan na lang. Bruce Lee ang naging blueprint ng isang bagong era sa cinematic combat at hanggang ngayon, walang makakatalo sa kanyang legacy. Number two. Untouchable sa kalye. Kahit sa labas ng studio at set, hindi pa rin matatawaran ang galing ni Bruce Lee. May isang insidente sa set ng Enter the Dragon kung saan may sumubok na hamunin siya, isang tunay na suntukan. Pero sa isang iglap lang, natapos ang laban. Hindi lang niya nalampasan ang kalaban, kundi ginamit pa niya ang pagkakataon para ituro ang tunay na kahulugan ng martial arts, disiplina, respeto at kontrol. Sa kabila ng kanyang kasikatan, hindi kailanmang naging mayabang si Bruce Lee. Ang kanyang kakayahang umiwas sa halos lahat ng atake ay parang superpower. Bago pa man bumitaw ng suntok ang kalaban, may sagot na siya. Sa mga ganitong eksena, mas lalong lumutang ang kanyang pagiging isa sa pinakamapanlikha at mapagpakumbabang mandirigma sa kasaysayan. Hindi lang siya lumalaban, nagtuturo rin siya habang nakikipaglaban. Number one. Rutinang hindi pangkaraniwan. Araw-araw, may ginagawa si Bruce Lee na makakabigla kahit sa pinakadedikadong atleta. Limang libong suntok, dalawang libong sipa, dalawang daang leading twists, dalawang daang frog kicks, isandaan sit-up twists, at isandaan leg raises. Yan ang normal na araw para sa kanya. Pero ang mas kahanga-hanga, ginagawa niya ito habang nanonood ng T V o gumagawa ng ibang gawain. Sa kanya, walang sinasayang na sandali, bawat segundo ay pagkakataong humusay.
Ang ganitong klase ng disiplina ay bihirang-bihira. Sa halip na gawing hiwalay ang training sa araw-araw, isinama niya ito sa kanyang pang-araw-araw na buhay. Para kay Bruce Lee, ang bawat galaw ay may saysay. Ang kanyang mindset ay parang makina, laging gumagana, laging nakafocus. Kaya naman, hindi nakapagtataka kung bakit siya ang naging sukatan ng greatness sa martial arts at fitness sa buong mundo.